Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to another of uh, the Vlogcaster's uh, pre-recorded vlog. And today we are giving you update dito sa expose natin. Ah, remember, ah, dito yan una. Ha, among, among the vloggers, tayong una nag-report dito sa one hundred forty-two point seven billion na di umano'y anomaly na ni Senate President Chiz Escudero nung ininsert niya ito, itong halaga sa budget at uh, binigay niya yung piling mga senator, twelve billion kay uh, Joel Villanueva, three billion kay, uh, kay Bong Go at nine billion sa lugar niya sa Sorsogon. At ang, ang uh, kontrobersya dito at ay hindi, uh, hindi well well uh, defined yung mga beneficiaries, yung sinong tatanggap ng project. Kasi ito na nga yun. Ito na yung konfirmasyon na meron talagang mga blanco na form dyan. At uh, ang, uh, ang tanong natin dito, ha, sino ang nag-leak nito? Kasi ang pwede lang mag-leak nito ay uh, itong mga, mga dokumento dito sa, sa insertions na ito ng one hundred forty-two billion ay ang Department of Budget and Management na under Malacanang, or posible ang Malacanang ba ang nag-leak nito? Si President Bongbong Marcos ba ang nag-leak nito? Dahil galit na siya kay Chiz Escudero na pinapatay ang impeachment trial sa Senado at nag-alyansa sa mga D D S kay at kay uh, Sara Duterte. Yan ang tanong natin ngayon. Kasi meron interview nga si, si, si Tito Sotto at sinabi niya alam na daw ni President Bongbong Marcos ukol dito. Nabalitaan na ito ni President Bongbong Marcos. At sabi niya galit na galit na daw si President Bongbong Marcos kay Chiz Escudero at gusto niya paimbestigahan ito. So ngayon, na, uh, na kung maalala nyo, we challenge, in the past we challenge President Bongbong Marcos para gamitin na niya yung pressure niya kung si Sara ha, tinetreaten ang mga senator na gagawin bloodbath at ikakalat niya yung mga katiwalian nito. Sabi natin, pwede rin yan gawin ni President Bongbong Marcos. Pressure point lang man yan, pressure point lang man yan or offer of uh, financial uh, something something.
Kumbaga, pwede niya mag-offer, o ito, palalaking ko, doblehin ko yung pork barrel mo, ilagay, ito, insertion, ibigay ko sa'yo, ganon. Or kung, kung tapos ka na sa termino mo, gagawin kita head ng uh, Department of Agriculture or DepEd or ano ba, or, or Bureau of Customs, ganon, di ba? So, o D P W H, ha? D P W H. Or pwede rin kung hindi makuha sa pera, pwede rin kung masyadong malaki yung offer ng kabila. <laughs> Kaysa kaya i-offer ni Marcos, ha? Kasi trillion rin yung kabila. So, pwede niya i-pressure sa uh, paglabas ng mga bagay-bagay na hindi alam ng taong bayan. Tulad ito, pilit na dinideny ng Malacanang, ng Senado, ng Kongreso na meron mga blank form, meron mga budget na, na, na hindi alam kanino mapunta pero may amount, walang program of work. Eh eto na, lumabas. Na totoo nga yun. Totoo nga yun. Na may mga blank form talaga. At ngayon kahit si Tito Sotto kinokonfirma na totoo ito. Pero sabi niya, in fairness, hindi naman kagagawa ni President Bongbong Marcos kasi nangyari yung, yung pag, uh, pagluluto, pagnanakaw ng pera natin dyan sa BICAM nila Romualdez at saka nila, nila Chiz Escudero na Senate President na nun, ah, when the budget was deliberated upon. So, ah, kaya ah, ang tanong, hindi kaya ito na ang pang-resback ni President Bongbong Marcos, pang-pressure kay Chiz Escudero? Kasi dahil dito sa expose na ito, kung hindi, ha, a few days na lang before mag-start session yung twentieth Congress sa twenty-eight, kung hindi ito maresolba ni, ni, ni Chiz Escudero, baka mawalan siya ng suporta ng mga administration na uh, or neutral candidates. Baka mai- maiwan na lang sa kanya yung mga true blue D D S. Baka pati si, si uh, Joel Villanueva, para ipakita na hindi siya pinaboran dito sa budget na ito, baka, baka ilalaglag na niya si, si Chiz at saka yung iba pang mga senator. So, ito ang malaking problema ni Chiz, ha? Kumbaga, mainit siya, hindi dahil lang sa impeachment, kundi mainit siya dahil sa katiwalian. So, sinong gustong, sinong sa mga senador na gusto dumikit sa kanya at masira rin yung pangalan nila? After all, the next election is just around the corner, less than three years away. Sinong gusto dumikit sa isang senator na may katiwalian na one hundred forty-two point seven billion? Kung hindi ito ma-explain ni Chiz Escudero. Ha? Kaya Uh, sa tingin ko, kwan ito, resbak ito ng Malacanang at pang-pressure rin ito kay Chiz Escudero na ipakita, akala mo talaga all-powerful ka, akala mo talaga malinis ka, akala mo talaga pinakamatalino ka, akala mo talaga hindi ka natatanggap ng anuman kina Sara Duterte. Sige, ipakita namin na marumi ka rin. Kasing marumi ka rin ni Sara Duterte. At least si Sara Duterte, four hundred, six hundred twelve million lang ang confidential funds. one hundred twenty-five million sa year twenty twenty-two, six hundred twelve million sa year, uh, sa year uh, twenty twenty-three. Eh ikaw, one hundred forty-two point seven billion. Yan, durog si Chiz yan. Durog ang keso dyan. Ha? So ito, ito si Tito Sotto mismo sinasabi. Gawain na yan noon, pero pinakamalaki ngayon. Scandalous. Scandalous talaga yan amount na yan. Super laki. Kasi noon daw, hundreds, hundreds of millions lang. Pinapayagan nila mga insertion na ganun. Pero hindi, billions. Billions. one hundred forty-two point seven billion. So pakinggan natin itong interview ni Chiz Escudero sa News five Everywhere. Kaya lang baka makopyright tayo. Uh, pakinggan nyo na lang. Anyway, kabisado nyo naman yung boses ni Tito Sen, ha? Tito Sen, ha? Uh, at uh, si Ted Failon. Ha? And thank you, Ted, pa, for this, uh, for this audio. Ha? Uh, kuha na lang tayo, ha? Kuha na lang tayo, audio na lang kasi uh, ayaw natin makopyright.
Magandang umaga po sa inyo, former Senate President and now twentieth Congress Senator Tito Sotto. Good morning po, Tito Sen.
Morning. Nata- natawa naman ako, bakit meron po? <laughs>
<laughs> Good morning po, sir.
Kong Ted, thank you. Good morning.
Opo, salamat. Okay.
Good morning at saka good morning siya. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Opo, one hundred forty-two point seven billion in budget insertions. Ito po ngayon yung lumalabas maging sa Philippine Star, sabi po ng D B M dito, hindi sa amin galing yan, wala kaming kinalaman dyan, but definitely, ano ho, yan eh kasama na ng ba- sa budget at poder daw ng legislatura. Meron kayo reaksyon dito? At to quote you, ang sabi niyo po dito, ito po ay, uh, Chacha, scandalous and excessive.
Scandalous and excessive, yun ang sinasabi ni Tito Sen.
Sobra, sobra.
Okay, tanong mo namin dito, totoo ba na ito pa-imbestigahan niyo, Tito Sen?
Yes, paiimbestigahan talaga natin yan sapagkat talagang uh, baka kung merong better word than scandalous, baka yun ang gamitin ko. Hindi, wala na akong naisip nung that, at that very moment. Kasi, sapagkat tingnan mo naman yung, oh yeah, katulad yan, sinasabi ng D B M, talaga nandun yan. Hindi makakaya, ang ikinakaila nila sa kanila galing. Hindi talaga sa kanila galing.
Eh, meron, meron mga sources na ika nga pinagkunan ang media. At uh, siyempre, nung tinanong ako ng reaksyon, eh, kasalukuyan, tini- iniimbestigahan, <laughs> tinitignan ni Senator Lacson yan about two weeks ago eh. Uh, mula nung kami kay uh, senador na, tinitignan niya yan eh. Ako naman eh, meron din ako mga kinakausap at inaalam tungkol dyan. At da, sapagkat naamoy namin yan during the campaign eh. Uh, merong nakapagkwento sa amin. So, bine-verify namin. Eh ngayon, eh, ngayon lumilitaw talaga na eh, tama talaga yan. Ngayon, bakit ko sinasabing scandalous at uh, excessive? Kasi kung ang mga senador, uh, pag yung N E P muna, yung N E P budget ng presidente aakyat sa Congress. Pag pinadala sa Congress, yung Kongreso, ititweak yan, may mga gagalawin, may kung ano-anong gagalawin dyan na sa tingin nila dapat, yung iba nagpapaalam sa presidente, yung iba hindi. Aakyat sa Senado ngayon. Pag akyat sa Senado, okay na. Ito ngayon, may mga amendment sila, may kanya-kanyang amendment yung mga senador. Okay lang yan kung institutional amendment. Ngayon, kung maglalagay sila ng mga sarili-sarili nilang project, ang mga ikangay uh, pinapayagan noong araw, noong araw, noong mga panahon namin, saka noong mga panahon namin mga old-timers, eh kung meron mang uh, ikangay uh, ipapasok na project ang mga senador na let's say uh, nasa mga two hundred million, three hundred million, five hundred million sa isang lugar, sa bansa niya, sa bayan niya, or something like that. Yung mga ganon, tinotolerate yun. Sapagkat ika, usually dapat merong program of work na tinatawag. Okay. Pero pagka ganyan billion-billion ang usapan at hindi ninyo nilagay sa budget, kundi nilagay niyo sa BICAM, ay teka muna, ibang usapan yan. Malalang pork barrel ang tawag dyan. Hindi ba? Hindi, hindi, kung pinag-usapan ninyo sa floor yan, pinasok ninyo dahil amendment ko, kailangan ko ng isang airport sa ganitong lugar. Ganitong ganyan, ganyan, ganyan. Eh, hindi nilagay ng gobyerno, ng ano, ng executive. Eh, gusto kong ilagay. Yung mga ganon, baka matanggap ng kapwa senador yan. Eh, hindi ko maintindihan kung paano nangyari ito. Pagdating daw ng BICAM, eh biglang ganyan. At kung natatandaan mo, uh, Conte, nung uh, may binito pa presidente dyan sa budget na yan. Hindi lang yan, ha? Yung one forty-two na nakikita ngayon, yan pa lang yun nakikita. Baka meron pang mas malala pa dyan, hindi pa natin nakikita.
Yung kay uh, Rem, uh, Kwan, Speaker Romualdez.
Um, Tito Sen, ang sabi ni Senator Ping Lacson na nabalitaan ko na siya'y maghahayag uh, ng kanyang privilege speech
Tingnan nyo, kinumpirma na niya. In fairness, hindi naman ito bago sa Marcos administration. Ginagawa nito noon, pero hundreds of millions lang, hindi billions. Kumbaga, lumala. Lumala pa sa Marcos administration.
At uh, syempre, ito na yun, at uh, mas lalo na uh, lumala at mas garapalan na kasi blank form na, may budget, may uh, pangalan ng project pero walang walang detalye sinasabi saan lugar, uh, ano ang klase ang project, basta lang may pera dyan. Bahala na. Walang, walang pangalan, walang lugar mapuntahan yan. Kaya yun ang blanco-blanco nakikita sa budget. Yun lang, problema lang ni Marcos, pinalusot niya ito. Sana bin, binito niya ito, pinabalik ulit sa House at saka sa Senate. Ulitin nyo yan budget. Nilaro nyo yan eh. Ninakawan nyo yan eh. Ininsert nyo yung mga, mga kwan nyo dyan. Si Romualdez at saka si, si Chiz Escudero. Ayusin nyo yan. Eh hindi. Ang ginawa nila, uh, nag-fill in the blanks na lang sila. Pero andon pa rin yung nakaw. Andon pa rin yung mga item, pera na halaga mapunta dito sa project na ito, pero walang lugar. Anong lugar? Anong kla- anong anong mga detail of work? Wala. Absent. Ibig sabihin, kukunin lang nila later on yun kung na-approve na ni Marcos, sa bulsa na nila. Diretso sa bulsa nila. Ghost project na mangyayari doon. Hindi lang tongpats, kundi ghost project.
Sa isyong ito, pati nga yung binanggit sa aming interview na Mindoro pala, yung maliit na barangay, one point nine billion, at maging bayan daw na less than mga ten thousand lang ang populasyon, halos ten billion o nine billion po ang inilaan. Um, pag siya, pag siya nagtalumpati, uh, susunod ba ron ang iyo ng paghahayag na ito'y imbestigahan ng Senado?
Correct.
At kung iimbestigahan ng Senado, parang lalabas dyan, you are going to investigate a few of your own.
Oh yes, we have to do that because we, we cannot tolerate that. We, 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 hindi natin pwedeng hayaang maulit eh. So paano mangyayari dan? Una sa lahat, pigilin natin yan. Kung ito hindi pa nare-release ng gobyerno to, dapat hindi i-release ng presidente. Uh, kung hindi ako nagkakamali, merong nagsabi sa akin kagabi na pag uwi raw ni presidente, gusto niyang alamin din ito sapagkat uh, nakarating na sa kanya at medyo ang pagkakasabi sa akin, nagalit daw.
Yan.
Mm-hmm.
Kasi sigurado hindi niya alam eh.
Nagalit.
Dahil kung alam niya yan, ibibito yan eh.
Mm-hmm.
Sigurado ibibito yan. Saan ka nakakita ng lugar na bibigyan mo ng ten billion para sa flood control na isang lugar? Eh kung yung Metro Manila, sobra pa rin yun eh. Eh tingnan mo naman nangyayari ngayon sa ba? Asan yung flood control nila?
Correct.
Nasaan yung billion-billion na nilagay sa flood control na yan?
<clears throat>
Opo. So, sir, uh, Tito Sen, uh, ano yan? Uh, you're going to file a resolution or through a motion right after the speech of the
Okay, medyo particulars na yan. So yun, ang pinakamaganda sinabi ni Tito Sen, kinonfirma niya na minagikan talaga ang budget, totoo talaga yung mga blank form noon na na-report, at kino- kinonfirma rin yun ng mga Makabayan Bloc, uh, congressman, sayang lang, di nanalo ulit. Pero uh, uh, parang pati si Marcos na loko rin, nalusutan, na inapprove niya yung budget, andun pa pala yung mga insertions. At dito, napakalaki, one hundred seventy-two point seven billion. The biggest daw ito sa history ng Senado na insertions. Tulad ng sinasabi ni Tito Sotto, mga hundred, hundred, biro, hundred, hundred million lang, two hundred million. Biro mo isang barangay, binigyan ng one billion. Ano nagawa doon? Diyan alam natin, malam, dapat alamin natin kay Chiz. At dapat puntahan yung barangay, i-check kung ano bang ginawa doon. Kasi yan na nga ang problema. Blank form yung budget, one billion para dito. Wala naman nakalagay kung anong gagawin. Para dito lang. Anong gagawin? Hindi, para dyan lang. Blanco na lang. Basta akin na yan. So yan, ha? So ako talaga nakikita ko, hindi ito napaka-suspect, napaka, nap, too much of a coincidence bakit ito lumabas ngayon lang. Habang pap-, papasok na yung election ni Chiz Escudero as, uh, as president. Sa tingin ko dito, delikado ng pagka-presidente niya. Ilalag, nilalaglag na siya ng Malacanang. Nilal-, ilalaglag yan ng mga senators na kahit papano may loyal pa rin kay President Marcos. O yung alam na kailangan pa nila ng suporta ni President Marcos dahil hanggang twenty twenty-eight pa ito. So sa tingin ko, ito na yung rest back ni President Bongbong Marcos. At delikado ng posisyon ni Chiz sa as president. Kung matanggal siya as president at si Tito Sotto maging presidente, napatay na si Sara Duterte. Sa tingin ko, tuloy-tuloy na yung impeachment. Tuloy-tuloy na ang trial. Kasi yun naman ang promise sa atin ni Tito Sen at ni, at ni Ping Lacson at ng iba pang senators na kaalyado nila Tito Sen, kahit sila Raffy Tulfo at saka si Erwin Tulfo. So this is a big shake-up and this is a big hit. Demolition job ito kay Chiz Escudero. And I believe galit na rin talaga si Marcos sa kanya, si President Marcos, tulad ng sinabi ni, ni Ted Failon. And uh, I think uh, this will this will uh, uh, this will this this can be the beginning of the end sa presi- uh, Senate presidency or uh, planong pagka-presidente ni Chiz sa twenty twenty-eight. Or, uh, pero bago magawa niya yan, dapat maging Senate President muna siya. I think uh, the end is near for the political career ni Chiz because of this. Pero tingnan natin, depende yan. Baka mag-usap-usap sila later on ni President Bongbong Marcos at sasabihin ng D B N, ah, okay pala, okay pala yan. <laughs> Pero tingnan natin, ha, specifically how Chiz will react to this. So hanggang dito lang muna tayo sa update dito sa one hundred forty-two point seven billion anomaly, and we'll be coming back with more updates. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.